Alamin!
Ipakita, Balitang Zara.
Balitang Zara.
Magandang umaga, Zara. Ako si Marian Reyes.
At ako si Cheryl Pitorio at narito ang nagbabagang balita sa araw na ito. Humihingi ng hustisya ang isang pamilya ng grade eleven student na nabiktima ng bullying sa social media.
Naniniwala sila na ito ang dahilan ng binata upang tapusin ang sariling buhay.
At patuloy na iniimbestigahan ang insidenteng ito at narito si Joseph Christian Nawe upang ibalita. Nawe.
Magandang umaga, Marian and Cheryl. Cyberbullying. Ito ay isang uri ng cybercrime na nangyayari sa pamamagitan ng digital technology. Ganito na lamang ang nangyari sa binatilyong nagngangalang Neil o mas kilala sa tawag na alias Paco. Sa mismong kinatatayuan ko nangyari ang mismong insidente at ang lubid na ito ang ginamit ng binatilyo di umano sa pagkitil ng kanyang sariling buhay. Narito ang salaysay ng mag-asawang sina Mister and Missus Tejeno.
Mabuting anak po namin si Paco. Hindi po namin akalain na may mabigat po siya problema na dinadala.
Ayon sa investigasyon, napag-alamang ginawa ito ng binatilyo dahil sa pambubuli sa kanya sa social media. Nakita sa cellphone ng binatilyo ang mga mensahe ng kanyang mga kamag-aral na kung saan nakita dito ang mga panunukso, panlalait at pang-aasar sa kanya.
Ayon naman sa Department of Justice, tinatayang labing-anim na porsyento ng mga mag-aaral sa senior high school ang nakaranas ng pambubuli sa elektronikong paraan sa loob ng labing dalawang buwan.
Dahil sa pagdami ng kasong may kinalaman sa bullying, aming mas lalong pag-iigtingan ang pagbabantay sa mga internet post ng mga bata.
Nagbabalita, Joseph Christian Nawe, Balitang Zara, back to studio.
Maraming salamat, Nawe, at iyan lamang ang balita sa oras na ito.
Ako si Cheryl Pitorio.
Ako si Marian Reyes, nagbabalita.
Nagbabalita. Alamin!
Ipakita, Balitang Zara.
Balitang Zara.